Yaw-yaw na.
Pangguli.
Nagyaw-yaw na scoring guys. Kaya ang angkla nakuha guys. <laughs> Naghingal mi.
Rescue na abot na.
Nagyaw-yaw siya guys.
Ingabutan Manila, mo gitawagan Cavite.
Baka ano yung picture niyo mga mayroon ano?
Nalain gani.
Hindi naman ihugaw diri.
Di naman huga diri dong no.
Siya maligo.
Ligo ka.
Maya na, maya na yan. Hindi ba marunong kumangoy?
Ah, ano pala yun ang mga uta?
Ano pag pagbaba mo, mal maasim.
Sugangin no.
Atod mo kape, tod mo min.
Maalat.
Tod na, tod.
Gusto mo niyang hangin?
Oh!
Yan, nalag mo hinan hangin no.
Oh no!
Pangaon sa mo pangaon. Ay, nagdaplin na ta. Bayo ta.
Ano ba na, Brent? Ano ba na?
Hindi, mapunta din doon.
Punta sa sa bibig ko yung tubig.
Ano ninyo kay ang hangin kusog, paspas tayo.
Maasim yan eh.
Ma- ilang minute lang, mabilis kasi.
Maano maalat?
Pag pag-stop ka, mapunta din doon.
Alat yan.
Nakainom na nga ako ng mga ganyan.
Dabay niya ganina nga wa man lagi mi. Palit man lagi ang gibiraw kahumo.
Friend, marunong na siya maglangoy. Expert na yan.
Isam na.
Swimming pool ng ano, kahit Bray.
Brent.
Bray! Ayaw, Bray.
Swimming na, swimming na.
Maasim, pati yung mata ko.
Mata, tamaan yung mukha nila. Sige.
Oh, maasim, maalat.
Sige, May, ana, dos friends, May. Kamulangoy sa dos friends. Yan, ba? Parehas kay Bray.
Ako, Brent.
Parehas kay Bray si Bray.
Sige, baba, baba, Brent, baba.
Ayaw sa, ari sa si Mimay.
Huwag mo na, huwag mo na, baba.
Ari ka, May, linggo.
Wala pa na, mulangoy na.
Di hawak ka, hawak man dyan. Sige. Nandiyan sa tatae. Meme.
Sa Boracay, pagpunta ko doon, hindi
Ano, mas Mimi, naglingkod, mas Mimi. Brent, wag
Oh, doon ka.
naman
na, Brent.
Ate Mimay.
Sa Boracay, hindi naman doon maalat. Tapos dito, sobrang alat.
Di ba maalat sa Boracay?
Libre dagat.
Oo, hindi naman na maalat.
Baka ilog yun.
Hindi, yung sa beach mismo, yung sa ano,
Sa ganina, oh, dito man.
Ha?
pangpanga.
Mo mareklamo man ka sa alat, eh dagat man to.
Nalo, <laughs> nasako siya.
May dagat bang maasim? Maalat daw. Siyempre dagat.
Dati pagpunta ko dito, ano,
Ah!
ayaw ko pupunta yan sa mata.
<laughs> Si Brent. Sige, Brent, ganun mo yung paa mo. Ate mo si Bryce.
Kakamay, ano ko?
Mangroves. Uy, apit ang malagpas sa mangroves.
Uy, kaluoy na!
Oo. Uy, ano na ninyo?
Kaya ano magkano dito?
Malagpas ta. At ko na ta dong.
Ano kaya?
Oh, mangroves.
Okay ra good. Ano?
Di lagi madaw ito kay hangin eh.
Ay, sus.
Mm, unya na, pagkalma lagi mo.
Ano kalma, maadto na ta dito.
Baby, kalma.
Hindi, masangit naman dra.
La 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 la.
Ha? Masangit na dra.
Taglayo.
Ay, sus, malapit na malapit
Di na maadto eh.
Ano yung
na.
Layo naman.
Na, na po yung mga sa, sa kakawyak dong.
Oh, yung bioluminescent.
White house.
Makita ka na nun.
Kaya mo ka.
Sa Negros.
Sa Negros.
Di mo kalayo na itong ipadparan.
Sa pag ginaga dito mismo yun eh. Pag ginagano na
Oo nga, Negros.
Zoe sa baan ninyo eh.
ginagano namin.
<laughs> Nakatawa na lang.
Sa Negros.
Mga assassin. Me. Ay dito.
Uy, dool na. Wait lang ta, akong videohan. Dool na. Akong videohan. Dool na. Maguyot ta dali. May pa, akyatan na si Brent, may kay guyuron. May, paakyatan si Brent, kay guyuron nila. Yaan, gano'n siya. Buyag ng kaon si Brent.
Nagkuha ba mo?
Layo ka man.
Di mapaano kasawang ba?
Ato ba yata ganina?
Kaya mga bata.
Ato ganito ganina.
Baka na pagkain mo guys.
Paano kasawang na yung mga bata?
Ah, ang ulo man ko ano?
Hangin.
Mura man puntag na island na.
Anir ko, anar ko sa dapit tuyok.
Hello na tayo saba na sa.
Okay ra. Ah, naka-play na yan.
Oy, Bryce, Brent, wag Brent, wag Brent. Pa, akyat na Bryce, akyat na.
Uy, ay, ako bro.
Ayaw.
Lang lang lang.
Di man siya kibo mo.
Ganun mo yung paa mo. Sabi mo sa akin, marunong ka. Sa swimming pool lang pala yun. Eh!
Lang yun na lang gan.
Swimming pool lang.
Ha? Lang yun. Lang yun, di mo daw.
Unsa may lang mo yun? Imong gigayoron?
Lupit lang yung swimming pool pero sana dito ang sitwasyon mo.
Si, ikaw ari si. Ha, kay di sila kay ba, di sa kay bawang mo ala. Bakit kay baw?
Palid
Kari ba kay
Ato na lang sa mangrove, mga ligo
takasawang.
magtuyok-tuyok man.
pa ka. Mango! Asa man ka?
Mm, when you know, you know.
Lihok sa gamay. Sama na yung mga pay. Mga ah, no.
Dali ka to tugunita nay.
Effective pa. Effective pa yung effective na tuloy.
Sige, mabuwag.
Uyot.
Di ako'y gunit, be.
Tumalab lagi na.
Tara, gunit.
Sa may bata ko eh.
Ato kas likod. Basta. Di ako'y gunit, be, sa tubang.
Ambak na po.
Hi!
Di ako may makita kay.
<laughs> Sige, ganun mo.
Marunong ba na maglangoy?
Eh.
Tara, balay, iadto kay atong higot. Ang angkla dito.
Ya, la, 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 nandun na yung ano. Kanina nandito yun. Nandun na yung ano.
May, iadto ba? Iadto. Kay akong ihigot ang atong angkla dito. Sa So guys, guys, ninsod na. <laughs> Ninsod ng mangroves diri guys. Di talaga mapigilan guys.
Hindi na mapipigil.
Si Joe, si Zoe chill lang.
Alex.
Ihikos kahoy dong diha.
Nani, nanawani.
Kahoy na lang ko. Dili na next time.
Pakana na na sila.
Ari na
Ah, kapakaon na mo ha.
Pakana sila ba?
Kaon na mi dong.
Mukara ra jud Lex.
Oh, gamay lang. Uwaw, uwaw man ng mga daga nga. Uwaw man sila mga uwaw. After ka na sila dong, taga-Ormoc na sila ng eskwela. Taga-Ormoc na sila ng eskwela. Ba, balik.
Ano? Dami.
Ihikos kahoy dong diha.
Kahoy na lang ko. Na white sand dumanta ka lang. Diri man.
Adara. Nasangit na.
Brent.
Brent! Dala. Hilak yung buang niya eh.
Yan, Jimmy May. Six seconds, Jimmy May. Pinakita pa ako.
Isa man ang anak G M. Ha? O anak ng kili? Ikapila ng anak kili.
Gakuan, katulog.
Dagham to sa ki, ki di ang bata no. Muna. Muna. Unsa na mga oras mi? May.
Brent! Brent! Ah, enjoy na enjoy si Brent.
Pauwi na kami! Medyo hapon na. Kailangan na namin umuwi. Kasi delikado baka maabutan kami ng dilim dito. Naku po, wala kaming ilaw. Cellphone lang yung dala namin. Wala kaming flashlight. Eto guys, as you can see, medyo pahirapan, tinutulak. Kasi nap-, naputol yung ano, yung lubid. Hindi, hindi mahila ng bangka. Naputol kasi, kaya tulak na lang. Tutulong kami kasi kawawa naman. Medyo nakakapagod to eh. Salitan kami at mga babae. Tutulong kami kasi kawawa naman sila.
Guys, subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Salamat for watching. Please subscribe guys. Salamat po.
Ina na ba kita?
Mm, birahe. Mana, kalma.
Bira dong. Isang ko anak, isang ko ni anak siya doy.
Oh, kalma. Ah, ano, ano?
Pistol kang Federico ni anak.
Pistol. <laughs> Pistol lang, pistol.
Liwat man ni Federico.
Liwat. Liwat, teka, Federico do. Liwat kayo. Asa man maliwat? Langan sa silingan.
Wa na. Tuyok-tuyok na na atong isakyan mo.
Tilang yun na to be. Tungkara be, katong kagabi.
Lang yun.
O sige, langoy mo. Bira.
Apit na biyang naghunas.
Pagwa sa nila.
Pag chinilas mo, kamatusok mas kuan.
Oo, oo. Sige. Kay ha, tukon mo.
Baka na ito yung diridong na ah.
Wa. Usaon na usaon na kagamay bata na nagbira. Usaon paano mabira?
Birahe. Oo na niron.
Ma, parang natungkad na nila ba? Mabuhay.
O tanaw, uswag mo ta dong.
Na, babae din nag... <laughs> Birahe.
Kapoy.
Bugat manggol kanay. <laughs> Si Mimay.
Ari ay balmiming.
Mimay, oo. Na-stress ka, May?
Siya, na siya ba? Ha? Na, na ba?
<laughs> Na-stress ka, te? Ate, nagsibal-sibal naman eh.
Ano man na kay?
Ana siya, ang kakawat na ko siya. Hmm?
Ay, langoy.
Dangan ka. Ana ba?
Kamay oy, di ko ay malilong ka.
Tusok ni mo nun.
Lilong na ba kadaan?
Lilong na ka padaan.
<laughs>
Hindi mo ko pagdaog ko.
Ito, diba? Ito ko naman ma.
Hello, Mama Nene. Nandito kami sa province ni mami ko. Tapos, sanahan namin dagat. So, malapit lang. Sa harap lang namin ng dagat eh. Tapos, ano, marami pa dong isda, mga tilapia, ano, bangos, starfish, mga jellyfish, mga crabs, squid. Tapos, habang dumadaan na kami, may, may marami ding seaweed.
Hmm, kumain ka sa seaweed.
Hmm.
Ah. Yado.
Masarap na, tapos seasoned pa.
Ah.
Tapos, baka punta kami din sa mangroves.
Enjoy ka.
Oh, ka, oh, kasi ano, nag, may sea pine sa ilalim, kaya nagka-enjoy.
Nagboting ka. Sila yun?
Sea pines.
Ano yun?
Mga matatalim na object sa ilalim ng ano, tubig.
Ah.
Sa seafloor. Muntik na nabutas yung tsinelas ko.
Ah.
Tapos meron dong snail, ang dami dong squid.
May mga ur urchin.
Ah.
I want to eat urchin? Bili tayo urchin.
Naka, nakaapak ako sa starfish.
Bili tayo urchin. Ha? Gusto mo kumain ng urchin?
Ngayon, mami, nasan?
Yung nakita mo ng mga urchin. Oro nga. Sige, sige. Kain tayo ng urchin. Sige.